What's up mga idol? Sa video na to ay magpapalit po tayo ng LCD ng Vivo Y28 4G. Paano ba ito palitan? At ayan mga idol, bagong labas lang po ito at napakagandang unit na to mga idol. Panoorin nyo rin po ang dulo ng video kung gaano kaganda ang LCD na pinapalit natin. At ito po yung problema niya mga idol, nabasag po ang screen dahil sa pagkakabagsak. Wala na po siyang display. Ayan mga idol, pinatay ko po yung ilaw para makita natin yung problema dahil blue screen lang siya kapag mayroong ilaw at wala po talaga siyang display. At basag na rin siya, malakas po ang pagkakabagsak. Kaya ayan, umpisa na po natin. At grabe mga idol, panoorin nyo po ang dulo ng video kung gaano kalinaw ang replacement ng LCD nito. Grabe, mamangha po kayo sa display mga idol. At ayan, ininita natin yung likod at iangat po natin yung takip. At ayan mga idol, napacheck na pala ito, natanggal na ang takip. Wala daw available nung pinagchichikan niya. Kaya in-order ko po ito mga idol, kinabukasan ko po ito pinakuha. At ayan mga idol, plastic lang po pala ang likod. Hindi po siya mabasag basta-basta. At ayan, tanggalin natin lahat ng screw. At maraming salamat sa inyong tiwala at sa mga gustong magpaayos, mag-PM lang kayo sa ating FB page, Julphone TV Official New Page. Dahil bago lang ito mga idol, wala pa po talagang available ito sa ibang supplier. At buti na lang sa supplier ko mga idol, tatlo po ang napagtanungan ko dito at buti na lang yung pinaka-supplier ko ay may available. Kapag bagong labas lang ang unit mga idol, bihira lang po ang may available na screen. Mag-antay pa tayo ng ilang buwan bago magkaroon. At ayan, angat natin yung fingerprint, yung pinaka-battery at yung pinaka-LCD flex. At bago natin i-install, i-testing muna natin. At kinabukasan mga idol, dahil pinalalamove ko lang ito sa supplier ko, dumating naman kaagad. Yan, ito po yung kaparehas niya, Y28 4G at Y38 4G, same lang po sila at compatible po siya. Kaya ayan, i-testing na natin mga idol at tingnan natin kung magdi-display ba siya. At ito po yung hitsura niya mga idol. Ayan, ang ganda po ng LCD niya, full screen po ito. Parehas na parehas po siya. Pero hindi naman po ito original dahil replacement lang po ito. At tingnan natin kung gaano kalinaw mga idol. At tips ko mga idol, kapag nagtesting kayo ng LCD, dapat nakatanggal talaga ang koneksyon ng battery. Kapag nasalpak nyo ng LCD, saka nyo isalpak ang battery. Kaya ayan mga idol, iuna po natin at tingnan nyo mabuti mga idol. Sobrang ganda po ng LCD niya. Napakakintab po ng display nito. Panoorin nyo po ang dulo ng video mga idol. At ayan, testing natin, taasan natin, babaan ang ilaw. Ayan, normal po siya, nagta-touch, walang problema. At tingnan natin mga idol kung gaano ba ito kapitid mamaya. So ayan, normal naman po ang LCD. So i-off muna natin at tanggalin natin yung una ang connection ng battery saka yung LCD para hindi ma-damage ang pinaka-backlight. Kapag nagkamali ka dyan mga idol at nauna mo pagtanggal ang LCD at battery, minsan magsi-short yan at mawalan ng backlight. Kaya ayan, lagi nyo pong tandaan ang mga tips natin para maiwasan, ma-damage or lalong masira ang ginawa mo. At ayan, iangat natin yung battery mga idol. So kailangan po nakaangat ang battery. So wala na tayong ibang iangat yan kundi battery lang. Yung mga antenna, wag nyo na pong iangat dahil hindi naman po yan kasama sa pagpalit ng LCD. Meron kasing iba mga idol na dadamay ang antenna, inaangat, kaya minsan napuputol po siya at natutuluyan. At dito mga idol, pwede natin tastasin yung plastic para maangat natin yung LCD para yung plastic niya ay hindi makulubot. At ayan, So ito po yung flex ng LCD at ang gagawin natin, initan natin muna mga idol para matanggal natin yung pinaka LCD. Although ang mga ganitong unit mga idol, napakatigas pa po nito kapag bago pa siya, pwede nyo po gamitan ng metal na manipis. Ayan, so kagaya nito, hindi po ito basta-basta maangat mga idol kapag bagong labas pa yan dahil napakadikit po niyan masyado. Kaya ayan, nag-apply po ako dito ng lacquer thinner at saka ko po inangat, at kapag naangat na yan mga idol, pwede nyo po yan tastasin, dire-diretso na. So ganun po kasimple mga idol. Pwede rin po gamitan ng cutter yan mga idol kung wala po kayong hot air na ginagamit. So pwede rin blower. So kung wala namang blower, pwede nyo budburan ng thinner pampalambot po ng dikit. So ayan, naangat na po natin mga idol at dahan-dahanin natin, at grabe po ang pagka-crack talaga sa baba. So possible na malakas ang pagkakabagsak nito dahil durog na durog po talaga ang baba. Kaya ayan, marami pa po siyang bubog na naiwan sa pinaka-frame. Kaya dapat kapag nagpalit kayo ng LCD, kailangan nyo po linisan talaga. Tanggalin nyo po lahat ng mga bubog para iwas po masira or mag-crack or mag-blue screen ang unit mo, dahil kapag ipit mo na yan mga idol at may bubog pa, pwedeng mag-crack or magkaroon ng itim-itim ang pinaka LCD or magkaroon ng dot mga idol. So kailangan talaga malinis, gamit po kayo ng brush. So yung mga dikit-dikit na naiwan sa mga gitna, yung mga itim-itim, kailangan nyo matanggal yan. So iwas na rin po yan magkaroon ng mga dots or dot spot na mga puti-puti. So ayan, ito po yung LCD niya mga idol at ikumpara ko po siya ay pare-parehas lang po sila ng polarity. At pagmasdan nyo po maigi mga idol, so replacement lang naman po ang LCD natin. So may kaibahan din po yan mga idol. Mas maganda po talaga ang original. Pero panoorin nyo ang dulo ng video kung gaano po ito kalinaw. At ayan, mag-apply po tayo ng double-sided tape. So ipit po natin yung pinaka-flex sa frame para iwas angat sa baba mamaya. At ayan mga idol, dahan-dahan lang po sa pagpit dahil flex display po yan, pwedeng mag-blue screen kapag nasubraan sa diin. At ayan, i-fix na natin or ipit na natin mga idol. So ayan, kung napapansin nyo po, sobrang pitid talaga ng LCD niya kahit class A lang. At tingnan din natin mamaya mga idol kung pitid ba talaga kapag nakadikit na. So isalpak muna natin ang pinaka-connection doon sa mainboard. Ayan, so tupiin natin ng konti. So ingat-ingat din po sa pagtupi yan, baka masubraan at mayupi po ang pinaka LCD flex. So ayan, binalik natin yung plastic na tinastas natin kanina at isalpak na naman natin yung pinaka-battery. So hindi na tayo nag-apply ng double-sided tape dahil ang plastic naman niya ay meron yan dikit. So mga idol, kapag nakalagay na po yan, hindi na po yan magagalaw. At ibalik natin yung pinaka fingerprint at yung lagayan ng screw. At maraming salamat nito sa nag-walk-in, ma'am. Maraming salamat po sa inyong tiwala. At sa gusto magpagawa mga idol, pwede kayo mag-walk-in, pwede rin po ship. Luzon, Visayas, Mindanao ay nagsiship po tayo via LBC, J&T at Lalamove kung Metro Manila ka lang. Pwede rin walk-in kapag meron tayong stock para maiuwi mo kagad. So pwede kayong mag-pay mga idol, sabihin lang po ang problem bago kayo pumunta para alam nyo po kung may available o wala. So kagaya nito, wala po tayong available at kinabukasan po ito nakuha. At ayan mga idol, after natin nalagay ang mga screw, mag-apply po tayo ng double-sided tape sa takip. So maganda po ang double-sided tape sa ganitong takip mga idol ay talagang mapitid po siya ng sobra at dikit na dikit. Kahit hindi mo na siya lagyan, ng T7000. At wala na po pala itong lagayan ng SIM mga idol dahil kinuha po ng may-ari. At ayan, after po natin nalagay ang pinakalikod mga idol, fitted naman siya. At next step natin, idikit po natin ang pinaka LCD. So huli na po tayo nagdidikit mga idol, T7000 po ang ginagamit natin para hindi po magalaw-galaw ang flex. So pag nagdikit kayo mga idol, sa gilid lang po, huwag po sa pinakailalim para hindi aangat ang LCD. At kunti lang din po ang ilagay nyo, huwag nyo pong damihan para hindi ma-damage ang LCD or hindi mapasukan ang ilalim. Madalas kasi kapag nag-DIY mga idol, napapansin ko yung iba nagbo-blue screen or nagba-blackout after po nila na ilagay ang LCD. Dahil nasobraan sa dikit mga idol, lalo na yung baba, kunti lang po ang ilagay nyo. At yung mga gilid-gilid mga idol, kapag hindi po OLED LCD ay napapasukan po yan, kaya iwas maglagay ng maraming dikit. At ayan mga idol, after 2 hours ko pala tinanggal ang guma. So kung magpalit kayo, pwede guma ilagay, pwede tape. So 2 hours nyo po bago alisin ang pinaka-tape or guma para yung LCD niya ay dikit na dikit at kapit na kapit sa frame. So ayan, meron pong plastic ang pinaka LCD natin dahil brand new yan. Meron po tayong warranty, 3 days to 1 week observation. Kapag nagloko yan ay pwede natin palitan, basta nandyan ang plastic, hindi matatanggal. So ayan, kahit nadikit ko na yan mga idol, talagang papalitan ko yan kung nagloko. So ayan, after natin nadikit mga idol, 2 hours po ito natin tinanggal ang guma. At ayan, 100% sobrang fitted talaga ang LCD niya. Wala kang makikitang angat kahit konti. So talagang parang original pa rin ang fittings niya, wala pong angat. So ayan, so dahil meron kang warranty, so di ko muna tinanggal ang plastic. So tinanggal ko lang muna ang pinaka-sticker na nakasulat. At ito na mga idol, dito na tayo sa menu, i-check na po natin. At ayan, responsive po yung touch niya mga idol, at yung display niya, full screen talaga siya. Ayan, kung napapansin niyo po, sobrang lambot po talaga ng display. At tingnan niyo mga idol,
full na full po ang display niya at parang original talaga. So class A lang po ito mga idol, pero magandang quality na. At sa mga gustong magpagawa nito mga idol, mag-PM lang kayo. Wala po kayong pagsisihan kapag ganitong LCD na po ang ipapalit or ganitong model mga idol. At ayan, i-testing natin yung camera at ayan, sobrang linaw po niya, pati po yung likod mga idol. Ayan, i-captured po natin. Ayan, sobrang linaw po ang kuha. At i-testing din natin yung mga function niya, yung wifi, good naman. Ang charging, walang problema. 100% satisfied video. At ito mga idol, pansinin niyo po yung pinaka LCD, inangat ko po yung plastic, sobrang kintab po niya at talaga magustuhan mo ito kapag ganitong LCD po ang inilalagay. At patapos na po tayo, ito po yung pinagpalitan natin. Maraming salamat po sa inyong palaging panonood.